Alam mo ba?
Kung dati-rati, sa three in one o coffee mix lang tayo nakaasa. Ngayon, ang mga Pinoy marunong nang mag-order ng iced vanilla latte with oat milk less ice. Pak, sosyal na sosyal mga te! Pero sa gitna ng paglipanan ng mga coffee shop, may tanong na patuloy pa rin hindi masagot ng ilan. Ito ay kung totoo nga ba na mas masarap ang gawang kape ng mga baristang may tattoo. Sa panahon ngayon, naging comfort place o safe haven na halos ng karamihan ang mga coffee shop. Ito ang meeting place nyo ng jowa mo, study at review house, at syempre, kapag gusto mo mag-me time. Pero, ang tunay na bida sa mga ganitong lugar, ang mga barista, lalo na raw kung may tattoo. Maraming nagsasabi na mas feel daw ang artistry at passion sa kape kapag ang barista ay may tattoo. Pero, saan nga ba nagsimula ang connection na ito ng kape at tattoo? Ang kultura ng artisan coffee ay nagsimulang sumikat sa Amerika noong late nineteenth century hanggang early twentieth century, kasabay ng paglabas ng mga third wave coffee shops. Ito yung mga tumututok sa kalidad ng mga coffee beans at ethical farming. Sumikat din ang look ng hipster barista. May beanie, may apron, at syempre may tattoo. Sa Pilipinas, na-adapt natin ang trend na ito sa pagdami ng artisan coffee shops noong pandemic. Dahil nasa bahay lang ang lahat, marami ang natutong mag-brew ng sariling kape at nahook sa coffee culture. Dito rin naging patok sa masa ang Dalgona Coffee. Ayon sa ilang psychological studies sa University of Houston, ang mga taong may tattoo ay madalas na nauugnay sa creativity at openness to experience. Kaya pag nakita ng customer ang barista na may tattoo, alam na, de kalidad na kape ang isiserve sa'yo. Pero seriously, walang kinalaman ang tattoo sa lasa ng kape. Ang tattoo ay hindi basihan ng talento sa paggawa ng kape. Minsan, ang kape ay hindi lang tungkol sa lasa, kundi sa experience. At kasama sa experience, ang overall vibe ng coffee shop at ng taong gumagawa ng inumin mo. Kung ang barista ay may tattoo at naka-apron may pa-espresso machine pa, mas feel mo ang authenticity. Kaya ano sa tingin nyo? Totoo nga bang mas masarap ang kape kung may tattoo ang barista? Ngayon, alam mo na!